Ayun, ayan, I'm back mga ka-rockhoundings, ayan. So, hindi na ako nakapag-vlog kanina at nagdire-diretso na po ako sa aking shaping. At hindi pa rin po natapos. May isang dosena pang natira, eh bukas ko na lang po ito gagawin dahil 5:33 na po ng hapon. Yan. So, ito po yung aking mga natapos sa shaping. Yan, ito yung mga jasper, yan, ang dami. Naka 3 dosena po ako ngayong maghapon. Yan o, yung oolitic. Grabe, sakit ng kamay ko ah. <laughs> Kailangan ko kasing matapos to para maisunod ko na po yung mga ibang nakapila. Marami, marami pa pong nakapila eh. Kaya kailangan kong madaliin. Ayan. Malalaki siya, malalaki na mga cabochons. Ayan. Marumi. Ayan oh. Ang dami, grabe. <laughs> Puro putik nga lang kaya hindi makita yung kulay eh. Ito, ang ganda, ang cute nung ano. Ang cute nung pagka-uulitik niya eh. Iba-iba yung ano, kulay. Yan, natanggal na. <laughs> May tinatanggal kasi akong balahibo sa kamay ko eh. <laughs> Kumapit eh. Ayan. So, yan po yung mga uulitik. Kakaiba. Kasi, yung kulay na bilog-bilog. Oh, iba-iba yung kulay. May dilaw, may red, may puti, may green. Tapos yung background niya is maroon. Oh, kakaiba oh. Ayan oh, ito nasa ba isang mas magandang sample. Yan oh. Ganda. Oh, may parang kulay blue pa nga eh. Kulay blue yun oh. Oh. Kasi makita sa camera eh. Blue ba yun o purple? Tapos may dilaw, may green. Oh, may brown. Kakaiba nga tong ulitin na to. Ngayon lang ako nakakita ng ganyan eh. Tapos ito naman, puro green naman siya. May konting dilaw.
Para siyang ano, para siyang bloodstone. Tapos ayan yung yellow chalcedony. Parang ano yata ito, coral yata ito eh, na wala ng pattern. Pero mas ano na siya eh, mas pasok na siya sa chalcedony. Ito yellow chalcedony, multicolor jasper. Ito yung Zambales jade. Teka, hugasan natin. Ayan yung no, Zambales yellow jade. Ito yung mga serpentinite. Ito po yung serpentinite. Ayan. Triangle. Tapos yung mga parehaba na payat. Ayan. Samot-saring ano po, shape. Bali, ang shape po nito ay marquise, rectangle, triangle, at oval. Yan. Yun lang ang shape niyan. Ayan po. Apat na, ano po yan, 5 dosena na po ito. 5 dosena na yan. May natira pang isang dosena. Ito bukas na lang. Kasi talagang hindi na kaya. Masakit na yung dulo ng daliri ko. Dahil po, ang aking number 80 ay mapurol na. Eh, dinidiin ko na kanina eh. Kaso talagang ano eh, sobrang sakit na ng daliri ko. Kulay dilaw na nga po yung dulo. <laughs> Puro ano na eh, yung aking kalyo wala dito eh. Wala dito yung kalyo, nasa dulo ng daliri. Yan, tapos ito po yung black jasper. Yan, parang bloodstone, kulay dilaw at saka kulay green. Halo-halo po ito eh. Tapos ito yung multicolor jasper din na isa pa. May dilaw, may orange, may parang violet. Ayan siya. Parang siya medyo mossy din siya eh. Parang mossy na jasper. Ito. Zambales yellow jade pa rin. So ito, matagal lang siya sa ano, yung sa proseso ng slicing talaga. Doon lang po matagal. Pero pagdating po sa shaping na at pre-polishing hanggang sa matapos na, hanggang sa final polishing, madali lang po eh. Madali lang. Sa slicing lang talaga matagal. Kasi yung unang-una, yung machine natin eh, hindi naman talaga pang-slice ito kasi maliit. Pinag-ubra ko lang dahil bawal naman ho tayo gumamit ng machine na malaki. Kasi nga po, kung maingay ito, itong maliit na to, kung maingay siya, mas maingay po yung malaking motor.
Yan. So, kaya tiyaga-tiyaga tayo sa matagal na proseso. Yan. Naiintindihan naman po yan ng aking mga customer at willing naman sila magantay, hindi naman ho sila nagmamadali. Yan. So, ito bukas na lang to, talagang hindi na kaya eh. Tsaka gabi na rin po, bawal na po ako mag-operate pagka gabi na. Yan. So, shoutout po muna tayo, shoutout portion. Yan, isa-shoutout po natin si Kuis Albert Candelosa from Marilao, Bulacan. Yan. At sila Sir Ryan Sanico, Omeng, Meng Osinas pala, Omeng. <laughs> Meng Osinas, yan. Morris Jean, Sir Mark Anthony de la Cruz, yan. Si Sir Algodon Galgo o Art Malaya, yan. Hello sa iyo, sir. Sino pa ba? Sila Sir Inting o Trends in Me, yan. Sila Lola Bay Vlogs. Hello, hello po sa inyo dyan sa Santa Maria. Tapos, sino pa ba? <laughs> Nako, eto sinasabi ko eh. Makakalimutin talaga eh. Meron na ho akong mga sinulat na mga pangalan. Yun nga lang, ang problema ko po, hindi ko makita kung saan ko nailagay o nakalimutan ko kung saan ko nailagay yung kodigo na ginawa ko. Yung mga pang shoutouts. Ayan. Kaya, ayan na naman tayo. Kung may nakalimutan ho ako na i-shoutout, pasensya na at talagang ako eh makakalimutin. Sobrang makakalimutin. Ayan. Ano, ang ganda ng serpentinite oh. Kung may magnet lang sana ako eh. I-demonstrate ko sa inyo eh. Uy, may mata siya oh sa gitna. Nakakatakot yung mata niya oh. Oh. Parang nanlilisik yung mata ng serpentinite. Nagalit yata sa akin kasi hiniwa ko. <laughs> Peace yo. Sa kabila wala na. Oh, meron din. May mata. Tagusan pala yung mata niya oh. Kakaiba to ah. Oh. Nanlilisik yung mata niya. Kung may kapare sana dito, isa pa yan oh. Pwedeng ano eh. Teka nga, hanapin natin yung kabiyak niya. Alam ko meron pa yan eh. Ako, wala na yata. Nag-iisa lang yata yung oval na yan. Yan. So, yun lang po muna aking update mga karockhoundings. Kung bago pa lang po kayo sa aking channel, don't forget to Like, subscribe, and share, and click the notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga vlogs. Ano nga ba ang aking mga binablog? Tungkol po sa bato, sa pag-process, at sa pag-identify. Basic identification lang po tayo kasi hindi naman po tayo geologist at hindi naman din tayo nag-aral talaga tungkol dito. Nakabase lang po ang aking kaalaman sa experience. Yan. Sa experience ko sa pagka-cut. Yan. Tsaka yung talagang mga lokal lang po yung kaya kong i-identify. Yung mga imported, konti lang ang alam ko. Mas marami yung hindi. Yan. <laughs> So, yun. Nga pala, yung ating mga vlogs po ay may mga ads na. Yan, may mga palatastas na. Sana po huwag niyo pong i-skip kasi dyan po tayo kikita. Yan. Yan. Ano naman yun, eh, siguro mga 5 seconds lang naman yun. Kaya huwag niyo na pong i-skip. Please, please, please. <laughs> Ayan. So, yun na lang po muna. Bye-bye!